Ang nilalaman ng ating video.
What?
There's something that like a...
What the hell? What's that? Go away! It's okay, stop, Jakub. Don't scream. Don't be scared. It's okay.
Cuerpo. Oiga. ¿Qué quieres?
Yes. Oh my gosh. What in the world is that? Wow.
Frederick Police Department, anybody in the house? Frederick Police Department, anybody in the house, make yourself known!
Mula sa halaman sa gubat na kusang gumagalaw, ang pagpaparamdam ng mga multo sa abandonadong bus, mga multo na nagsasalita sa isang haunted house hanggang sa aswang na may napakahabang dila, naririto ang apat na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok, na kung saan habang nanunood ng television ang mag-ina na ito ay bigla na lamang may makikitang kababalaghan ang kanyang anak na lalaki. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Mom, the front of...
It's okay, just ignore it. Just watch.
Mom!
What?
There's something that like a...
What the hell? What's that? Go away! It's okay, stop, Jakub. Don't scream. Don't be scared. It's okay.
Mom!
It's okay. Oh my God! It's okay. Be quiet. Don't scream, be quiet, don't be scared. Go away! Go away, this is my house! You're not welcome! Jakub, don't scream. Be quiet. Don't be scared.
Ang grupo naman ng Ghost Hunter na ito mula sa bansang El Salvador, na kung saan ay kanilang iimbestigahan ang mga aparisyon ng mga kakaibang nilalang sa isang malaking parking area na karamihan ng laman nito ay mga hindi na ginagamit na mga bus.
Ayon sa mga kapitbahay at residente na malapit sa nasabing parking area na ito, ang nasabing lugar ay isang haunted at kinatatakutang puntahan ng mga taga rito, dahil sa mga nakakakilabot na pangyayari na kanilang nasasaksihan sa nasabing lugar. Ayon sa mga saksi, madalas silang makakita ng mga shadow figure na nakaupo sa loob ng abandonadong bus na ito tuwing gabi at may pagkakataon din na tumutunog ang busina nito sa 10 oras ng hating gabi. Kahit pa man kinatatakutan ng mga taga rito ang nasabing lugar, ngunit sa mga ghost hunter na ito, ito ay isang excitement na pagkakataon. Noong una ay seryoso ang lahat, subalit sa pakikipag-usap nila sa mga taga rito, dito ay magsisimula na silang makaranas ng mga kababalaghan sa nasabing lugar.
Aquí fue, mira, no lo
Aquí no hay eso, ¿no?
Y esta casa estaba sola.
Miren. Miren, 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 miren. Está encendido, ve. Están encendidos.
No hay nadie adentro. Encendida la luz del bus.
Se han encendido las luces del bus.
Aquí estará abierta la puerta.
No sé.
Y viene caminando detrás de nosotros.
Está encendida la luz del bus, bichos. Bichos.
Vamos a ver si hay algo en el bus.
Miren, bichos. Miremos si no hay nadie adentro. Miremos si no hay nadie adentro. ¿Ah?
Sa kanilang pagpasok sa parking lot na ito, dito ay nakita nila ang isang bus na naka-turn on ang isang tail light. Dito ay inisip nila na baka may ibang parts pa ng bus ang nananatiling gumagana. Nang kanilang inspection na ng loob ng bus na ito, dito ay wala naman silang nakita na tao o kakaiba sa loob ng bus. Nang kanila namang nilibot ang nasasakupan ng lote na ito upang mag-imbestiga at malaman kung may makikita silang kakaiba dito, nang papalayo na sila at nang kanila muling lingunin ang nasabing bus. Dito ay may nakita silang nakakakilabot at nakakatakot na pangyayari.
Ah, no mames, güey.
Panoorin ninyong mabuti.
Ay, Dios mío. No mames. Miren. Aquí está el cuerpo. Oiga. ¿Qué quieres?
Miren. A la madre, güey.
Nang medyo malayo na sila sa mga bus, dito ay kanilang nakita ang isang black human figure na nakatayo sa likuran ng mga bus at ito ay hindi gumagalaw. Nang kanila itong subukang tanungin ay hindi ito nagre-respond. Dahil sa nakakatakot na pangyayari, ang mga ghost hunter na ito ay nagpasya na lamang umalis at lisanin ang nasabing haunted place. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring misteryo ang nasabing video dahil sa pagpapakita ng nilalang na ito. Ang video namang ito nakuha sa body cam ng mga pulis kasama ang tagapaglinis ng bahay na pag-aari ng Watts family, na kung saan ang asawa ni Chris Watts na si Shannon ay sumakabilang buhay na at ang iba pa nitong miyembro ng pamilya. Ang mga pulis ay pumunta upang mag-imbestiga hinggil sa mga ingay na nagmumula sa loob ng bahay na ito. Noong una ay inakala nila na may nakapasok na tao sa kanilang tahanan, subalit sa kanilang pag-iimbestiga ay ito ang susunod na nakakakilabot na mangyayari.
Smells like cleaning, doesn't it?
May nagsasabing mga viewers na nakita nila ang anak na babae ng may-ari ng bahay mula sa itaas ng hagdanan habang ang mga pulis ay nagkakandak ng search sa living room. Panoorin ninyong mabuti.
Smells like cleaning, doesn't it?
May nagsasabi at naniniwala na isa nga itong aparisyon ng namayapang anak na babae ng may-ari ng bahay. Dito naman ay maririnig mula sa EVP ang nakakakilabot na boses na nagsasabing, "Get out." Maya-maya pa ay sinundan pa ito ng boses ng isang babae na nagsasabi ng, "No." Dito naman ay pinuntahan ng dalawang officers ang isang closet o wardrobe na matatagpuan malapit lamang sa isang bedroom. Pakinggan ninyong mabuti ang nakakakilabot na boses ng isang bata na kanilang maririnig habang nagsasagawa sila ng inspection.
Yes. Oh my gosh. What in the world is that? Wow. Yes. Oh my gosh. What What world is that?
Wow.
Go in there and step on that little blue thing and see if that's where that <laughs> noise came from.
Yeah, it sounded like a kid toy.
<laughs> It sort of sounds like it.
Dito ay malinaw na narinig ng dalawang officers ang tawa ng isang bata mula sa loob ng closet na ito. Dito ay hindi nila maipaliwanag kung saan ba nanggagaling ang mga boses na kanilang naririnig mula sa loob ng bahay na ito.
Something. There was a... I heard it.
Oh, that was, did you hear it?
I did.
Sounded like a kid giggling or something, didn't it? Or a kid.
It did.
Where did that come from? Because all he did was go straight in there. That was strange. Well, we'll make a note of that.
I heard it. I definitely heard the same thing you did.
Yeah, and then he just sort of turned around and looked. But I didn't. It took me just a second to.
Naririto pa ang ibang boses na nai-record ng kanilang EVP sa bahay na ito. Pakinggan ninyong mabuti.
You can see the here.
Yes.
Yeah. Here.
Yes.
Yeah.
Pagkalipas lamang ng ilang araw, isang gabi ay nakatanggap naman ng report ang mga pulis na may nakita ang mga kapitbahay at nai-record ito ng CCTV nila, ang pagpasok ng isang babae mula sa bahay ng Watts family. Dito ay napansin ng mga officers na nakabukas ang ilaw sa garage ng nasabing bahay.
Frederick Police Department, anybody in the house? Frederick Police Department, anybody in the house, make yourself known.
Matapos ang pagsigaw ng mga pulis kung may tao ba sa loob nito, dito ay nagpasya na silang pasukin ang nasabing bahay nang walang sumasagot sa kanila. Dito ay naghiwa-hiwalay sila ng lugar upang makapag-imbestiga sila. Habang nag-e-explore sila sa nasabing bahay, dito ay may maririnig muli silang mga boses na nagpatindig ng kanilang mga balahibo.
Makikita sa video na ang isang squat na nasa itaas ng isang hagdanan na nagsasagawa ng inspection, dito ay may napansin at nakita ang mga viewers na isang shadow figure mula sa likuran ng nasabing officer sa itaas. Pagmasdan ninyong mabuti. May nagsasabi na isa itong aparisyon ni Bella. Habang nagsasagawa naman ng inspection ang isa pang officer na ito sa may dining area. Dito ay makikita ang mabilis na paggalaw ng isang shadow figure mula kanan pakaliwa. May nagsasabi ding mga viewers na nakakita din sila ng shadow figure sa isang upuan at sa may gawing kanan ng dining area. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na nagmula sa YouTube channel na True Horror Stories POV, na kung saan, habang nagbiyabiyahe ang mag-asawa na ito at napadaan sa isang kainan sa gilid lamang ng kalsada, ay bigla na lamang makakakita ang babae ng isang nakakatakot na nilalang sa may sasakyan ng may-ari ng tindahan ng mga pagkain. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Bye, ya.
Okay.
Ini ya.
Hopefully ada. Bismillahirrahmanirrahim.
Eh, bau dia sedap eh.
Bukan tak apa.
Try tanya. Try tanya, try tanya.
Ni bang.
Waalaikumsalam bang. Ya bang.
Lagi dia.
Ada bang, ada bang. Ada bang. Nak apa bang? Ayam, lembu, kambing.
Sate apa?
Ada seafood?
Seafood?
Oh, tak ada eh.
Sate lah.
<laughs> I terasa. Kalau sate aku nak, I nak sate ayam.
Okey. Sate ayam.
Kambing? Kambing. Ayam dengan kambing.
Sate ayam 20.
Okey bang, siap.
Lembu 20.
Okey bang.
Kambing 20.
Kambing. Ada sikit tu bang, ada otak-otak bang. Nak bang otak-otak?
Saya lagi cuci tangan je.
Okey.
Okey.
Otak-otak bang. Nak otak-otak.
Boleh, boleh.
Okey, otak-otak eh. Oi. Buat apa tu?
Ah. Sorry bang, saya nak cuci tangan. Tangan saya.
Tak boleh, tak boleh. Ni tak boleh cuci tangan eh.
Hah?
Ni untuk orang bekerja je. Nak cuci tangan kat sana, ujung sana, ujung sana eh. Ujung sana ada satu tempat toilet. Ha. Okey, okey. Sana, sana tau.
Sayang, jalan, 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 jalan.
Asal? Jalan, jalan, jalan. I dah bayar.
Tak apa, jalan, trust me.
Eh, nantilah.
Tak apa, trust me, jalan je, cepat, cepat, cepat.
Matapos maglakad at maghugas ng kamay ang babae sa may tabi ng sasakyan, ay na-curious itong tingnan ng isang lalagyan kung anong luto ng ulam ba ito. Subalit nang kanya itong tingnan ay nakita niya ang animoy dinuguan na laman nito sa lalagyan. Subalit maya-maya pa ay laking gulat nito nang may nakita siyang nakakatakot na nilalang mula sa sasakyan ng tindero ng ulam. Dahil dito ay agad niya itong sinabi sa kanyang asawa at kanila itong tiningnan habang nakasakay sa kanilang sasakyan. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Please ah.
Waris? Tak lah, you sembarang fitnah je.
Oh. Tak apa, tak apa. You try drive, you try drive, kita tengok. You tengok, tak percaya you tengok. Kat sini tak nampak.
Aduh.
You try drive, you tengok.
Jalan, jalan. Ada di sini tengok tak ada apa-apa.
Ada, ada. Astaghfirullahalazim. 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 Ada tadi yang nampak.
Mana? Tak nampak? Tak ada.
Tadi yang nampak macam ada tau.
Tak ada lah. I bayang you je lah. Imagination dia.
Tak, tadi I betul-betul nampak. Dia duduk kat atas sana. Habis lidah dia panjang tau.
Bang, sate bang, sate.
Eh, sorry bang, kita tak.
Ang video na ito na nagtrending sa internet na unang inupload sa Reddit, na kung saan ay makikita ang misteryosong paggalaw ng halaman na ito. Dito ay maaaring nasa ilalim ang dahilan ng paggalaw ng halamang ito. Makikita sa video na walang hangin o anumang force ang pwedeng maging dahilan ng paggalaw ng halamang ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung ano ang dahilan ng paggalaw ng halaman na ito? May scientificong explanation ba dito o isa itong paranormal na pangyayari? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.